Yan, dito po tayo sa ilog po mga FarmVin. Tayo po magbabalat ng balinghoy po. Nahukay po natin ito kahapon. Yan po. Kinakain po ng katang iyon, yung balat po nito. Tayo po yung magpiprito. Masarap po ito mga FarmVin, libreng merienda po. Pritong balinghoy po. Sausawan ni suka na may sili. Yan, masarap po. Dalawang piraso po rin ating dinala. Nasa bahay po yung iba ay. Yeah. Ayos na. Balat na po. Yan. Tadtarin na po natin. Ganun lang ho. Yan. Titimplahan po natin mamaya doon. Nakatapos na po tayo. Ating ipiprito na po ito doon. Dito na po tayo sa dampa. Titimplahan po natin mga FarmVin. Ito po namana ko lang kila ina ng sibing po, kila tatay, yung pagluluto po nito. Yung saya po noon nung kami ay nakatira pa sa bundok, kila ina ng sibing na bahay, doon po kami natulog ay mga apo. Pagka naghukay po si inana ng balinghoy, ganito po ang ginagawa. Ah, isang planggana po, gawa ng marami nga po ay, di marami din ang niluluto. Ayan, ang saya po. Mga tiyahin namin nung dati po ay ano ay tiyuhin, mga dalagat binata pa rin naman noon. Iya.
Kami nagluluto ng ganito noon sa bundok po. Doon sa kabundukan po, doon sa may iluhan. Na-vlog po ni Utol Anthony yun. Yung malaking bahay po ni Nanang Sibing sa bundok. Kami minsan po doon natulog ay pag nagkaakitan po nila Utol Anthony. Paminta po. Asin, tama lang pong asin. Baka naman mapaalat po. Depende po sa dami. Ito lang po rekado nito. Paminta, asin lang. Ating ibababad muna ito ng konting oras tapos piprito po natin. Habang nagpapainit po tayo ng langis po sa kawali. Mainit na po itong kawali. Lagyan po natin ng langis. Mainit na po itong ating langis. Lagyan na po natin ito. Balinghoy po. Lahat na po natin. Halo-haloin lang po. Ganito lang po naman ah. Yan, dali. Yan oh. Na-brown na po. Yeah. Yan oh. Ito po oh. Malapit na tayo magmerienda. Maya maya pang konti. Para malutong-lutong po. Mayabo. Nagtimpla na po tayo ng suka na may ano po, sili, asin, paminta at bawang po. Sausawan po natin yan. Tapos kumuha po tayo ng sili sa tanim natin. Yan po. Oh. Siling green. Tapos itong pipino po nakuha natin. Gagayatin po natin. Ang sarap po ng ating merindahan. Fresh po. Iya. Sul po ang merienda natin.
Lagyan po natin sausawan, mas masarap, mabango. Ayos na yan. Sili. Isa lang po. Ayos na isa nito. May silin labuyo naman po yun eh. Pwede na yan. Suka ulit. Yun. Lalong sumarap po mga kaparmbin. Yeah, maya maya po. Tayo'y mamerenda na. Luto naman na yun. Luto na po mga kaparmbin. Pare, meron na tayo.
Meron tayo.
Yan. Ayos yung menu ano.
Merienda po. <clears throat> Merienda po.
Pare, sausawan. Malutong. Sausaw nyo. Yan, meron na po tayo. Sausaw pre. Kala may balat ng baboy ano.
Ay, chicharon eh.
Chicharon no. Ah, ah. Anghang. Sarap. Nagawa mo na sa balinghoy ganyan, di pa?
Ha?
Gayahin mo pare. Titildin mo.
Tapos oh,
Asin, paminta. Yun lang ang timpla niyan.
suka, suka oh.
Piprito mo na. Hindi na.
Ah, asin, paminta.
Yun lang. Sa balinghoy.
Mm.
Tapos piprito mo. Pagkatapos, matimpla ka nito. Suka na may ano. Yan, bawang, paminta rin,
Ayos nga yan oh.
Mm.
asin, sili. Tapos kung may pipino, ito. Pipino din ang sandok. <laughs> Mas masarap yung kung may asukal. Ito.
Mm.
Konti. Magtatama yung kanyang ano, asim at tamis. Panalo ang timpla ano? Ano pare?
Ayos na.
No?
Ayos.
Sarap. Parang chicharon pong baboy, aray.
Chicharon baboy.
Gagayahin daw po ni paring Atan. Sarap. Mas may sili.
Ginawa na.
Ito eh. Sarap. Ang bisa. Huwag nga lang pumarto dito sa probinsya. Solve ang merienda na pare.
Hindi magugutom.
Hindi.
Maraming pwedeng kainin.
Napakabisa ng halang din.
Lima ito, siling labuyo.
Hmm.
Lima. Luha ano. Nak. Lutong ano.
Hmm.
Ito.
Ito. Nalaglag pa.
Talagang luha.
Malasa nga. Pag nasa saldok ang ano, sili. <laughs>
Madilat ano.
Hmm.
Kasi po na. Ano pa pare? Kakunti na. Yung pangalawa. Nasa pangatlo na.
Ano pa? Pati yung sa baba ng talong.
Meron pa.
Ah, may isang sako din maubos dyan, ano?
Wala siguro.
Pati itong ano, sitaw.
Kaunti lang ito.
Oo.
Ang luha ay. Tayo po ay mag-aayos mga kaparmbin ng tilapil na rin. Itong ating punlaan. Igang-iga na po. Pag ito hindi natin pinatubigan, magiging tabla ito. Ay, giba po. Oh. Gawa po ng malakas na baha ito. Yan po. Oh. Yan, laki ng patalaw na natin. Yan. Arpa. Oh. Giba.
Ay, anong bitak na nga pala na to. Ayusin po natin. Ayusin na po natin ang pilapil. Ay, di ba po ay, oh. Kailangan po maistakan ito ng tubig ay. Ay, nako. Nadali ang ating pilapil. Nung nakaraang araw po yan, ang lakas ng ulan din eh. Lumakas din po ang tubig. Dala rin yung pilapil natin ay. Sa isang araw po tayo bababad na ay. Ay tayo po huli dito, magtanim. Gawa ng yung mga kasamahan po natin dito, yung mga katabi dito sa kabila ay hindi pa rin po naglilinis. Ay tayo naman po, kahit anong oras tayo magtanim din eh. Wala problema po sa tubig. Ay kailangan po may kasabay din. Gawa ng mga pag nauna tayo, nasa atin ang mga ano, mga maninira. Kaya kailangan po ay may kasabay tayo. Yung iba po sa taas, kay kila Kuya Edwin po ay naghahantaktor na din. Kila tatay po sa Tayabas yun. May tanim na po. Gawa ng yung mga kasabay nga po ay ano ay. Ba, piso oh. May mga tanim din. Ba't nagkapiso dito? Oh. Aray. Oh. Ah, piso ba? May piso nga. Siguro nahulog po. Yan, piso po. Oh. Nakuha natin doon sa pilapil. Yan. Oh. Ayos din ito, pandagdag. Na doon po sa nakasingit po. Ayos na po ito mga FarmVin. May mga napatungan na po natin ito. Pati po yung dulo doon. Paikot po. Ito na lang po. Pinanghuli po natin na rin. Itong may tubig po. Hindi po na-stack ng tubig ay. Pagbukas dito. Lalim na rin po. Yeah, lalim. Sabi pala oh.
Lalagyan muna po natin ng pinakang kanal. Ah, laki! Bigat! Aray. Ah, magkakatubig na po yan mga FarmVin. Nakastaka na po yan. Yeah. Ayos na ito.
Sarado na po. Yari na. Yan po, oh. Napunta na po ang tubig dito. Ang bilis po ng tubig, oh. Ayos na po ito. Magkakatubig na po ito, oh. Maistaka na po ulit itong ating punlaan ng palay. Yan, bye-bye po mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, ingat bless po.